Ito nga mga kuys, tinatanggal ko na yung mismong pinaka-tip ng muffler ko, Apido. Lalagyan natin siya ng, ayun, yung tatlong steel wool. Lalagyan natin dito sa loob, sisiksikin natin mabuti. So, after nun, sound check tayo. Ayan, siniksik ko na pala siya sa loob. Hindi ko na napakita sa inyo. Siksik ko na yung fiber wool na sa loob na. Lalagyan natin siya nito. Steel wool. 3 pieces nito.
Meanwhile.
Ayan mga kuys, yung unang fiber wool. Lagyan natin. Siksikin natin siya mabuti. Ayan. Second, steel wool. Ito na siya mga kuys, yung pangalawang steel wool na kinabit ko. So, hanggang dulo lalagyan natin siya. Ito na yung pangatlo. Lagay ulit natin. Ito na yung pangatlo mga kuys, yan. Siksikin ko lang mabuti. And ayusin lang natin ng maayos. Tapos sound check na tayo. Kabit lang natin ng maayos yung tip cover niya mga kuys. Tapos yun nga sinasabi ko, after nito, sound check na natin.
Nice.
Sound check na natin mga kuys.